Paano nga ba makita ang ating lisensya sa ah, L T M S portal? Uh, uh, sakaling mal- mali maiwan natin yung ating lisensya sa bahay, pwede natin makita sa digital I D ng L T O sa portal. At pwede natin ito ipakita sa police or sa mga law enforcement na nasa checkpoint at uh, para uh, masabi na meron tayong lisensya. So ang gagawin natin ay pupunta tayo sa Chrome, hanapin natin L T M S portal. Makikita natin, i-click natin yan. Pagdating dyan, makikita natin yung Land Transportation Office. I-click lang po natin yan. At lalabas po dyan ang uh, lalabas po dyan ang L T M S portal. Mayroon register, login. So login lang po tayo. Pag login natin dyan, ilalagay natin yung email or client number at password. Eh, sa akin ay naka-save na po. So sinign in ko na lang po siya. At makikita po natin dyan ang welcome. Tapos lalagay, lalabas yung pangalan nyo. I-click lang natin yung digital I D. So makikita po natin dyan yung ating lisensya. At makikita din po dyan ang likod ng ating lisensya. Makikita po dyan kung non-pro o professional. <clears throat> Tapos, uh, meron din po yan siyang uh, Q R code. Meron din po yan Q R code. At yan po, hindi po lalabas ang lisensya nyo dyan kung ang lisensya nyo po ay peke, uh, peke at pinalakad lang. So yan po, uh, kunting kaalaman para sa ating mga uh, riders at drivers.